Ano masasabi mo sa dating ikaw, idol? Nako, masasabi ko sa dating ikaw, ah, kung sa tingin mo napakabuti mo ng tao noon, mas mahaba pang kakainin mo. Mas, kumbaga may mabubuting tao sa mundo, huwag kang mawalan ng pag-asa kung pakiramdam mo, dating Amir na pinagtutulungan ka, pinagkakaisaan ka, hinihila ka pababa. Ganun din naman hanggang ngayon. Pero ngayon kasi may asawa ka na, tsaka nababasa mo na rin yung mga positive comments. Kasi yung mga negative comments sa social media, ibang-iba siya in real life. Pag lumabas tayo or ako, nagkakagulo, nagpapapicture, ang gwapo mo, laki ng katawan mo, idol kita, tama kayo, mali ako, Doctor Duo works for you. Yung mga ganyan, pa, papasil ng braso, puro lalaki, bihira nga babae, bihira nga rin yung ano, third sex or fourth sex, puro lalaki. Bihira yung kapwa lalaki mag-idol sa kapwa lalaki. So, Batang Amir, just be patient, always give your best, God will do the rest. At maging mabuting tao kahit na pinagtutulungan ka. Yun ang masasabi ko sa younger version ko. And huwag kang mawala ng pag-asa sa pagmamahal. Darating din yan all in God's time, sa tamang panahon.